Ito mga first year high school, pwede na pala magtanggol sa Pilipinas. Bakit? Pinagdaanan ko yun. Okay, history na naman. History siguro. Ako lang siguro in history sa ating bansa na may dalang carbine sa loob ng eskwelahan. Ha? First year high school ako, may dala-dala akong carbine. Ang dami kong escort. Ang escort ko ay mga classmate ko at saka yung magagandang classmate ko.
Pangbaboy na mo yan, sir, ah.
Siguro, pampagana rin siguro yan, no? Oo, eh, kasama sa buhay yan. Pag wala yan, ayaw ko nang mabuhay, di ba? Ayaw nyo, di ba? Kayo rin, mas lalo kayo mga babae. Hindi nyo lang masabi ang katotohanan. Okay, patuloy tayo, ano? Patuloy tayo, kaibigan. Hindi ko akalain na magsalita. Okay lang, attorney. Ay, <laughs> ay, di, kaibigan, kaibigan pala, kaibigan. <laughs> Kaibigan. Ang aking kaibigan. Oh, <laughs> kaibigan, kaibigan. Oh, ang aking professor, professor, professor natin yan. Okay. Okay. Okay, patuloy tayo. Naantala. Alam nyo kasi pag bata, pag naantala, madali makarecover. Pero pag may edad, may, ano? Isa yun. Pero sa amin, madali. <laughs> Madali makarecover. Oh, nakarecover na ako. Pero sa totoo lang, mga kaibigan, ano? Patalas na tayo, ano? 13 anyos ako nagsimula sa training ng military basic training. 13 anyos, ha? Grade 6 ako noon, magtatapos. November 1973. November 6, 1973, nag-training ako. Oh, nandito ng aking isang kaibigan. Ito magsasalita ito mamaya, pagkatapos ko, okay. Oh, 13 anyos ako, nag-training ako. Alam niyo ba yung alumitin sa puno ng building, pababa, pinagdaanan ko yon. Yung sinasabi namin river crossing, yung nakahiga sa tali, nadaanan ko yan. Marami ako napagdaanan ng training. Ngayon, mayroon tayong high school student dito, ano? Mga high school student, ano? High school. Pag tinitingnan ko sila, 13 anyos, so ibig sabihin, itong 13 anyos, pwede na magtanggol sa ating bayan. Ha? Kaya dapat mga estudyante, <laughs> hindi ko kayo hinikayat kasi may batas ng child labor, mahirap na, delikado. Pero noon, walang batas noon. Ha? Walang batas noon, wala pang human rights noon. Kaya inaccept ako ng Special Forces ng Army. Ano po? Sa edad ko 13, sa lipusa ako, talagang ang iba palang ang lakas, professor, ano? Iba pala, professor, yung lakas pagka 13 anyos. Alam mo, pakiramdam ko noon, parang wala eh. Wala akong naramdaman na hirap, ano pa man. Pero ngayon, Hindi ko rin naramdaman ng hirap dahil lumalaban tayo, Professor. Okay, go ba? Okay ba, Professor? Okay, alam naman tayo. Okay, tuloy tayo. Ano? Pero ulitin ko nga pala, ano, ang panawagan natin sa ating vlog content ay magkaisa tayo na pumunta dito. Mayroon pa tayong final na gagawin. Final na gagawin. Hindi natin hindi natin hihintuan ito hanggat hindi matapos ang problema ng bansa. Palakpakan natin. Hindi tayo tatigil hanggat hindi natin matapos ang problema ng bansa. Mamatay kung mamatay para sa bansang Pilipinas. Okay, mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Philippine National Police! Mabuhay ang Philippine National Police!
Mabuhay!
Mabuhay ang AFP!
Mabuhay!
So, mga kaibigan, sila ang ating protector, ano? Sila ang protector natin. Kaya wag natin ituring silang kaaway. Bagkus, dapat tulungan natin sila kasi pinipirsa sila ng ayaw ng kanilang konsensya. Pero dahil sa kanilang mga pinuno nag-uutos, wala silang magagawa dahil they will be charged of insubordination. Anong parusa nun? Matatanggal sila sa serbisyo or makukulong sila. Kaya wala silang magagawa. Huwag niyong pagbuntunan ng galit ang Philippine National Police at ang Armed Forces. Kasi noong 1986, naalala ko, 83, kami ngayon ang nasa lansangan. Hindi kaya ng Philippine National Police noon. Kaya ang Army, ang Scout Ranger noon, kami sa Scout Ranger, kami ngay ang humahawak ng kalasag dyan. So, ibig sabihin, magkaiba noon, dahil Army na ang kumikilos noon, ngayon mga pulis pa lang. So, huwag natin pilitin ang Armed Forces makialam sa atin. Kaya dapat magiging mahinahon tayo sa laban na ito. Maging disiplinado tayo sa gawain ito. Alam natin na sila ay kakampi natin. Ang hindi natin kakampi ay kakampi ng buhaya. Ha? Ang hindi natin kakampi ay kakampi ng buhaya, mga kaibigan. So, patuloy tayo, ano? So, marami akong pinagdaanan na paghihirap.